Pagpasa ta sa mga panghitabo ron. Voluntaryo ta tag duty sa Argao. Okay, okay ko ninyo, tara kay daghang yung disgrasya, Semana Santa na.
Samtang nagbiyahe ko padulong ko sa office sa Argao M D R M O, nakoy nakita nga tricycle driver na guba na ambak ang iyang kadena. Mao akong agad dayong gibalikan ug ako dayong gitabangan.
Ano eh?
Ah, ito natagdag daan di kadina di makuha.
Di mo kuha?
Di maapor eh. Ah, kada.
Asa mo kauli dai?
Ato ko kumpal sa kunalaw maga mag-split ako ba?
Uh.
Dili man malubag ni.
Kaya kayo?
<laughs> Ako na gani. Gidaog na gani rin akong kuan.
Itayag mayo?
Tayaan din eh.
Napiit ni mayo?
Mao gani. Taya.
Ako na kuan noy.
Igon be. Asa puli bukid?
Nalustrid mo imong kuan.
Wala na ang ihang kuan. Oh, ang kuan pa man na. Dili lang kadaog ang kuan kanang akong ah, na kuan na gini sa sa ini sulod na gini papaak mo na ko bugos aring kuan. Ning Gabi tubo.
Musulod ta ni.
Oh, sulod diha gyud ang kuan da. Na kuan niya ni sa karon pakapaaka kay
Agian ta kay padulong ta ko rescue.
Arikso. <laughs>
Harus ano Argao M D.
Oh.
Di na musulod.
Di na jud masulod. Kato maron pag dako ag eh, nalubag dahil ngipon dut lang ngipon.
Taon-taon lagi mo dire gyud?
Oh, mga mga siguro mga oras siguro.
Ha?
Sobra na ba mga media?
Oh.
Oras. <laughs> Di man naari ka pagkurbada. Ako manggikuan ko naga naga tirsira nahinay kamang kalit magtangtang. Ay. Kusikan ba?
Sikadan po nimo ni?
Hmm, yan ana, mo tuyok man ah. No, ano, dag-on man. Ah. <laughs> Kana, agkare napaak ri ganina pero nabawog dili ka abre.
Ne?
Kato kato open aw kato nga baka bakring. Ah, eh.
Hindi na after two hundred ka tuig lagi.
<laughs>
Tangtang lagi ni.
Tuyok ko.
Ah, tuyok.
Oh, natuyok ang kuan.
Wala mo ban?
Wala. Nabili nag nut, uh, nut, nut, oh. Tuyok yun.
Okay.
Asa man sito?
Naog sa kuno dong.
Kana kana siya gipaita. Dili ra ba ka nagasakay paita di mo buyag ay. Agba di mo pinuyag mo man. Ako pakain lagi ka. Nakapauli ron.
Dugay-dugay gyud bugno nako kay iyang mga bolt nga loose thread na niya, wa siya tarong gamit, kulang.
Ada. Lah.
Mao perting dugaya gyud nako nahuman.
Siyak na.
Ah, ito siya na are.
Hmm. Wala spacer ra dai.
Eh, asam nagpisir ana. Adi araw. Ere da. Yang
Ya. Kata di kong tatang ya.
Ha?
Tatang.
Kato dito sa kuan ito inigliko dito sa kuan. Inig mga ana. Liko na kadri.
Kuan ganing. Oh. Straight lang mo.
Dapit sa anang Karabon. Laos lang mo diha nang dulos pili saka. Jadi tuyok mo diri.
Oh, straight lang mo. Makita mo mo kuan kanang murag barang boleh ka barangay Usbad.
Na welcome. Oh. Tanga mo diri.
Tangan lang mo dire sa ato.
Ay sige.
Okay na siya.
Thank you.
Dra.
Pa. Ayo, salamat kayo. Dai pa para pang ko.
Ah. Ayo. Ayo ra kay.
Naga nag nag-vlog ka?
Wala eh, video video kan ra. Ayo.
Sino? one hundred na good taon.
Ayo lang, ayo lang. Ay mura tagdi mga kaliwat ayo lang.
<laughs> Ya, salamat kayo ba?
Ah, sige.
Ay nalag mama mo.
Mulawas na po ko lusod ah.
Balik ka lusod.
Ah, mulawas na po ko.
Ang lagi ana ko nimo dre.
Ah, ibalikan ko ah.
Salamat kayo.
Sige, hinhinay lang. Nindot sila yung makatabang ta sa laing tao. Gaan kayo sa pamati ba. Tabangay lang yun. Okay na importante mga ibuhi ta na yung kalibutan na. Kung ka ba, oh, kung na mo makita nga kuan. Tabangay gini yung angay tabangan. Sonda ka, sonda ko ninyo ya.
Ug nakita nako tong nangutana namo kanina, mao ako na pong gitabangan, ako na pong gipasunod nako para madumduman sila asa sila liko.
Tawag ta sa Boss. Ha? Ne? Duty ko? Mingaw ko? <laughs> Ay.
Ug pag-abot nako sa office, nipahuway kog kadyot ug pagtaod-taod mitabang ko ni Sir James og ari sa mga buak nga tiles among gipadaplin kay gubot kay lantawon.
Okay.
Ug paghuman nako pangarange, mitabang sad ko sa ubang responder paghimo sa mga karatula, iwas sa mga disgrasya like lumos kay daghan kay mga ligo sa dagat ron nya Semana Santa, duol kay sa disgrasya.
Dili ato ni ambriyon dire di ma ala alam briyon ato na.
Oh, daghan ang nalumos di ay.
Unsay lingaw, Bert?
Ug nahuman gyud among gitrabaho, nabarog na gyud ug amo lang ning ibulota sa lawis. Ug basaha lang ninyo para aware mo ug pag-amping mo kay duol na kay disgrasya kay Semana Santa na.